Yan, inay, tinan ninyo.
Mm.
Sabi din eh, Mami Queenay, san mo na, ano, na, man, namana, are, namana ang ilong mo. Ay, walang iba, kundi sa inay. Oh, sa inay ko naman na ito, kaya medyo garni kita ninyo, bukakang bukaka, busangsang na busangsang. Ayan, oh, kita ninyo, oh.
Grabe ka naman makaimik diyan ng busangsang. Baka hindi mo alam ang busangsang.
Bakit, oh? Ay, di, gayon, bukaka.
Hoy, hindi busangsang ang aking ilong.
Ay, hindi ka busangsang iyan.
Ay, hindi. Hindi busangsang ah. Kaganda nga ng ating ilong.
Maganda ka ang ating ilong.
Oo, ari.
Marami ka nagsasabay na magandang ating ilong.
Oo, oo, maganda ang atang ilong. Yan ilagi mo ipagmamalaki.
Naman.
Ano man ang atang ilong, huwag kang mahihiya. Huwag mo sas...
Kung ang ilong mo ay pango.
Oo. Ay, ano, ay, ay, hindi.
Ah, ganyan. Parang kanta yun eh.
Ang ating ari kagandahan na.
Ah, ayos na ito.
Ayos na yan.
Ah, yun.
Ang mahalaga ay nakakahinga.
Ayun, sa bagay, yung mahalaga naman ay nakakasinghot. Ano?
Oo.
Nakakasinga. Oh.
Hayaan mo na. Ya, baka yang ga kayang, yang ga kayang na-comment na yan, baka ikatangusan ng ilong, ano.
Oho, baka kaya na po ng ating ano, tinatanong ay kumatangos daw.
Ah.
Eh, hindi ho ari matangos. Ayan, oo, oh, oo, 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 oh.
Huwag mo nang pindutin ng pindutin. Hindi na yan tatangos.
Hindi na kaya. Eh, bay, bay, sabi ng mga matatanda, garnahin mo ng garnahin.
Hayaan mo na.
Oh. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Baka lalong lumaki. Naku, Diyos ko, nakakatakot.
Hindi naman kalakihan iya.
Ali, malaki nga. Yain na, yain, yain na ninyo nga.
Ah, malaki kita.
Diyos ko, yain ng malaki. Mahalaga nga sabi ninyo yung nakakahinga.
Mm-mm.
Mm-hmm. Diyos ko. Umorder ho ako din sa Kafenaman ng iced Oreo latte. Ayan, oh. Oo. Akin ho yan. Akin ho. Ang aking carbonara. Are, ang aking iced Oreo latte. Aking hinahalo. At sabi ng barista ay haluin ko ra. Kumain na kay tatay. Balita ko nga eh, nagmatakaw daw kayo.
Gagawin akong flashlight man ang flashlight pa
Oho! Tadya, pogi kayo din ni tatay. Kaya umismile kayo.
Yeah.
Oh, smile!
Smile.
Ayan! <laughs> Perfect combo. Ang aking carbonara at saka iced Oreo latte. Yeah! At syempre, ang fries. Paborito ko talaga ang fries din sa Kafenaman. Ayan, sabi ni James, I have taken special care to ensure that your room is safe and at most comfortable. I hope I hope you had a colorful experience with us and have a great day. Thank you so much, James. Ay, apakaganda naman eh. Oh. Tingnan niyo man, oh, korting-korting puso. Oh. Luminis uli ang aming room. Thank you. Tada! Pasensya ka na, James, pero guguluhin na namin ang puso.
Talaga ang lamig. <laughs> Ang cute ng oh, ang cute ng flowers.
Guguluhin daw ni Queenay ang puso mo. Ay, flowers pala yan.
Flower! Ah, naku po, inay. Naku, hindi, hindi ninyo alam.
Malay ko, malay kong yung pala bulaklak.
Thank you. Korting puso. Ano yung nangyari? Ah, parang mahirap din nga pala ito. Basta. Wait, baliktad ata. Ha! Ayan. Ay.